Gov, maray na aga, kumusta po ang palibot ng ngunyan digdi? Pagkatapos kayo ni pananalasa niya, so Super Typhoon Uwan.
So far, sa mga main thoroughfares ta sa Tinampo, big mga clearing lang ginibo ta and passable na. And number two, so mga evacuees na paulit na. And we're hoping that by noon time, nakauli na sila. And ang issue lang talaga yan ining power restoration. No? Kakatapos lang ng meeting ko kay Makoy para ilingon kung perang porsyento na kita. Right now, anak po ng pasana Daraga and Legazpi. And at yan, or the next days, maluwas na sila. So, bigay ko na nila sa mga areas, sa mga munisipyo, ang extent ng damage.
Opo.
So, tomorrow po, mapaluwas kami kung alin ang mga areas na pwede na i-address na.